So what is up guys? Ako nga pala ulit to si Kuya Imbo, and for today's video nga guys, maglalaro tayo dito ng Diesel and Steel mga tropa. <laughs> Eh pero ngayon guys, is hindi pala muna tayo magiging driver dito. <laughs> Eh kasi nga nag-apply ako dito bilang barker ni PlayofEL mga tropa. Ayan o, andito si PlayofEL guys. <laughs> Idol, libre mo naman ako dito kahit burger lang. <laughs> Eh so yun guys, bago pala tayo dito maging barker dito ni PlayofEL boy. Eh kung hindi ka pa naka-like and subscribe dito sa channel natin guys, <laughs> eh mag-subscribe ka muna. At huwag mong kalimutan na i-like tong video. Tara tara dito, bili tayo dito burger oh. Andito si PlayofEL guys. Try natin magpalibre dito sa kanya boy. Ayan idol, libre mo nga ako dito burger. <laughs> Ibibili nga ako dito burger guys. Teka, parang hindi naman niya tayo nilibre. Ito, gusto mo ba na ito? Bibigay ko na lang sa'yo. <laughs> Eh kain muna tayo. Uy, binigyan niya ako guys 200 pesos. Let's go. <laughs> Grabe, ang yaman talaga nito ni PlayofEL mga tropa. Ayan oh. Tinuro niyo pa tayo dito guys. Tara, tuturo din natin siya boy. <laughs> So tara tara. Eh ano pang gagawin natin dito guys? Eh magbabarker tayo dito sa kanya. Let's go. Tara, sakay tayo dito sa jeepney niyo mga tropa. Ang angas ng jeepney niya dito boy. Eto boy. Andito na ako sa loob ng sasakyan ni Idol PlayofEL mga tropa. Eh magiging barker niya pala muna ako dito for today's video. <laughs> Hindi muna ako babiyahe ngayon kasi andito yung idol ko guys. <laughs> Kahit peke, peke lang to, hindi naman ata siya to guys. Eh. Nagpapanggap lang ata si PlayofEL yan. <laughs> Ako parang hindi pa ata marunong mag-drive to ha. Oh no. <laughs> Eh so yun guys, magiging barker niya muna ako dito ha. Magtatawag ako ng pasahero. <laughs> Eh kasama ko dito yung idol nyo guys. So tara tara, pupunta lang kami dito ng terminal boy. Nako, ano ginagawa mo idol? Marunong ka ba mag-drive? Parang hindi yata. Teka, saan ba siya pupunta guys? Naku, naku, naku. Uy, bakit siya umikot dito mga tropa? Anong ginagawa mo? Eh magbabarker nga ako sa iyo eh. Teka, saan siya pupunta dito mga idol? Eh wait, teka, bakit bumalik to si tropa? Nako, punta tayong terminal. Anong ginagawa mo? Bakit bumalik ka dito? Baka may naiwan siya. Ah, magpapagas ata to guys eh. Magpapagas ba siya? Ay hindi. Dun ata to dadaan sa may shortcut mga tropa. Eto. Grabe, alam din pala ni PlayofEL yung shortcutan dito guys. Ayan o, tingnan nyo. Dito kami duman sa may iskinita. Magaling siguro to na driver kasi dumadaan siya dito boy. Eh mahirap pa naman yung daanan dito guys kapag hindi ka marunong mag-drive. Ito si tropang PlayofEL oh, kaya idol ko to eh. Magaling din pala siya ditong mag-drive ng jeepney mga tropa. Antayin lang natin na makapunta tayo dito sa terminal guys kasi nga <laughs> eh, magtatawag tayo ng pasero dito.
Ayan o, grabe. Idol, tagal mo naman makapunta sa terminal boy. Ito guys, malapit na sa nung lugar ba tayo? Hindi ko makita. <laughs> Ang dami nakaharang dito sa jeepney ni Tropang PlayofEL guys. Yun, mukhang malapit na ata kami dito sa terminal boy. Ito guys, naku po. Teka, parang may nakaharang pa dito ha. Oy idol, ang ginagawa mo? Ito guys, nakatabingi yung gulong niya boy. Naku naku, paano kami kukuha ng pasahero nito? Yun, matras na. <laughs> O dito, dali, abante ka dito. Yan. O tara tara. Tayo na idol, kuha na tayo pasahero idol, bilis. <laughs> Antayin ko lang itong kumuha na pasahero guys. Pangilan na ba tayo? Pang first na pala tayo guys. O dito, dali dali. <laughs> O sakay dito, sakay. O biyaheng Balagtas to, biyaheng Balagtas. O Balagtas, Balagtas mga tropa, sakay na kayo dyan. <laughs> At dito yung driver o, si Idol PlayofEL mga tropa. O sakay ka na dito, Pogi. Ayan, Pogi. <laughs> Pogi, sakay na, Pogi. <laughs> So eto guys mga tropa, magtatawag lang tayo dito ng mga pasahero guys. <laughs> Ilan na ba tong sakay dito ni tropa? Binuksan niya pa yung pintuan ha. So bilangin lang natin dito. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 5. O kulang pa dito ng ano, mga 5, 5, 5. O pasok dito, 5, 5. O akyat dito, akyat, akyat. O bilis, akyat mga idol. Naku po, wala na ata tayo sasakyan dito tropa. <laughs> Oh min, hindi ako nakasabit idol. Saan ako sasakay? Eto guys, dito na lang tayo sa loob mga tropa. Hindi tayo nakasabit. <laughs> Napuno agad yung jeepney ni Idol PlayofEL boy. O eto mga tropa, ang bilis napuno ng jeepney ni Idol PlayofEL guys. <laughs> Eh tayo kasi ang naging barker at siya ang driver for today's video. <laughs> Ayun o, ang angas nito guys. <laughs> Eh, nakalaro ko na naman dito si Idol PlayofEL. Naku naku, pasakay ako dyan tropa. So yan guys, dito lang tayo sa taas mga tropa. Dito tayo sa bubungan. So eto na guys, umaandar na yung jeep dito ni Idol. Andito tayo nakaakyat sa bubungan mga tropa. Kasi nga walang space sa loob, na puno. Dinaanan ni Idol yung mga barikada. <laughs> So yan guys, so, ang sarap pala dito guys sa bubungan mga tropa. Eh, kitang kita natin lahat. Sige Idol, diretso mo lang idol. <laughs> Eh papunta pala kami dito Balagtas mga tropa. Grabe, ang bagal naman magmaneho nito ni Idol PlayofEL. Eto na boy, papunta na kami dito ng Balagtas mga tropa. Naku, muntikan na tayo sumabit dito sa kuryente, sa kable ng kuryente guys. <laughs> Eh baka mamaya makakuryente tayo dyan. Naku, mangingisay talaga tayo dyan mga tropa. <laughs> So eto na boy, papunta na kaming tulay. Naku.
Uy, bakit mo naman binanggayan na idol? Naku nako si tropa. Hindi niya ata nakita yung paparating na ano dito guys, na kotse. Ayun o, natumbok niya. Naku, paano yan? Hindi ka na makakaalis niyan tropa. Tara tara, check ka natin idol. Naku po, yung ano mo idol, nasira yung gulong mo. <laughs> Ayun o, umangat yung gulong mo dito tropa. I-reverse mo, reverse, reverse. Talaga to si Idol PlayofEL eh. Kala ko magaling to mag-drive, hindi pala eh. So tara tara, akyat tayo dito sa ano, sa taas mga guys. Ayan po, meron na dumating ditong isang jeep guys. Oh min, kailangan na tumatanggal boy, baka mamaya <laughs> eh mag-traffic dito. Tara tara. Eh paano ba to? Atras mo idol, atras, atras. <laughs> Sige sige, bilis habang wala pang dumadaan mga tropa. <laughs> Ito, silipin nga natin. Ayun, wala pang dumadaan guys. So wait lang, antayin lang natin dito guys. Magmamando tayo boy. Ayan oh, up, up. Konti na lang. Sige idol, kaya mo yan. Patrasin mo yan. Ito na boy, may darating na nasasakyan dito. Up bossing, stop ka muna, stop. Eh merong aberya dito. Oh, stop ka muna, stop. So yan guys, antayin lang natin <laughs> makaabante to si tropa. Ayun, sa wakas, let's go. Tara tara idols, pasakay ako, pasakay. <laughs> So tara tara, sakay tayo dito guys. <laughs> Yan, oh sige, abante mo muna mga tropa. Ito guys, paano ka aatras dyan, Lodi? Sige, abante mo. Naku, eh, kulang ata sa seminar to si Idol PlayofEL guys. <laughs> Eh pagtapos na ito, isi-seminar natin siya sa pagdadrive ng jeepney dito mga tropa. <laughs> Ito guys, so up, atras lang tayo. Baka hindi niya na makita yung daanan eh. So yan, dito lang tayo guys. Ito boy, padiretso na tayo ng Balagtas mga tropa. <laughs> Ito, dami mga ano dito, mga pasahero guys. Eka, meron na bang bumaba sa atin? Wala pang bumababa eh. Tas, balagtas mga tropa, balagtas. Sakay kayo dito. Meron na bang pumara? Tara tara. Pag merong pumara, papasok tayo sa loob mga tropa para makaupo tayo. Ang hirap dito, nakatayo eh. <laughs> Baka mamaya makakuryente tayo dito sa mga kable ng poste dito guys. Oh, naku, baka masunog tayo dyan. So eto guys, napaka-chill ride lang ng takbo dito ni Idol PlayofEL mga tropa. Yun, meron nang bumaba guys. Wait teka, asan yung bumaba boy? Oy, pasakay ako idol. Sasakay ako idol, idol, wait lang. Ito boy, pasok tayo dito sa loob guys. Yun. So abante ka na tropa. Ito guys, nandito na tayo sa loob boy. Meron na rin bumaba sa wakas. <laughs> So yun guys, antayin lang natin na mapunta tayo dito sa terminal boy. Teka, ano nangyari idol? Naku, inabunggukan na itong sasakyan dito. Ang bagal mo ata kasi mag-drive.
Ito guys, so tignan nyo, umaalog-alog yung jeepney dito ni Idol PlayofEL mga tropa. <laughs> Ito guys, sumampa dito sa may kotse. Nako, yari ka, mayroon ka pa ng pasero dito sa likuran. Abante mo tropa, abante, abante. Abante dito, abante, bilis. Ito guys, so tignan yung nangyari. Nako naman. <laughs> Puro aberya ka na naman idol. Ayaw na naman idol. Nako, nako, atras, abante mo lang yan tropa. Gagana yan. Ito guys, ano kaya nangyayari dito? Parang hindi naman ata ito marunong mag-drive si idol eh. Isi-seminar na lang natin to siya guys pagtapos natin bumiyahe. Naipit si tropang PlayofEL dito guys. Yun. Sa wakas nakalabas na rin siya. Tara tara, pasok nga tayo dito boy. Okay, pasok na ako dito. Sige idol, abante ka na idol. Eto na guys, tingnan nyo. Konti na lang tong laman ng jeepney dito ni tropang PlayofEL mga guys. <laughs> Ayan o, nakangiti pa to si idol. Tapos eto si ate, napakaangas ng itsura. <laughs> So yan boy, malapit na tayo dito sa terminal ng Balagtas. <laughs> Ito na guys, nagsibaba na dito yung mga pasahero ni tropa. <laughs> Eh so eto guys, oh, andito na siya. Eh tapos na kami dito bumiyahe guys. <laughs> So ang gagawin na lang namin dito boy is magpo-food trip. Eh so yun guys, eh tapos na pala kami bumiyahe dito. Eh siguro hanggang dito na lang tong video namin mga tropa. <laughs> Eh magpo-food trip lang muna kami neto ni Idol PlayofEL guys. Ito siya boy, oh, tingnan nyo, napakaangas. <laughs> Kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video namin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. <laughs> Eh so yun, hanggang sa muli, paalam, let's go. <laughs> Food trip muna kami dito ni Idol. Ito na, punta tayo dito boy.